Kumusta mga ka-InsighTalk? Ngayon ay pag-usapan natin ang pagiging foreign worker dito sa Canada. Tamang-tama ito sa mga nangangarap na makapunta rito sa pamamagitan ng immigration pathway na ito. Una, magkaroon po tayo ng self-assessment. Anong skills o skills trait na mayroon tayo? May sapat na ba akong experience sa skills o kasanayan na kinakailangan ng Canada at ng ekonomiya nito? Halimbawa, industrial welder, car mechanics, or fast food chain manager. Sa ngayon nga po pala, may bagong announcement ang Immigration, Refugees and Citizenship Canada o I R C C na muling bubuksan ang caregiver program. Ito ay malaking pagkakataon para sa mga nais maging permanent resident dito. Kung pasok ka sa qualification, malaki ang opportunity mo sa pagtatrabaho dito sa Canada. Kung wala, kailangan mo ng kasanayan sa mga trabahong kinakailangan ng bansa. Mas mabuti na may international work experience ka bago magplano para sa iyong Canadian dream. Ngayon, sa palagay natin ay mayroon tayong skills at sapat na kasanayan, aba, ay nasa fifty percent na agad tayo ng ating pangarap na Canada. Ang pinaka-challenging ay ang another fifty percent tungo sa iyong pangarap. Ito ay kung papaano ka magkakaroon ng offer of employment. Anong mas mabuting gawin? Ang mas mabuting gawin, pumili ng registered recruitment or placement agency na gagabay sa iyo sa pag-a-apply sa pagpo-process ng mga documents at makapagbigay sa iyo ng mga tamang advice. Mas mainam din na may direct employer na magbibigay sa iyo ng offer of employment. Tandaan po natin, ang hiring system ng Canada ay sumusunod sa no placement fee policy. Ang nagbabayad sa agency ay ang employer na nagpasa ng job order sa mga agency o recruitment agency sa iba't ibang bansa. Dalawang klase po ng pwede nating gawing uh, panuntunan. Una sa Pilipinas.
Pag sa Pilipinas po, ay mag-check tayo sa Department of Migrant Workers kung ang mga ahensya bang napili ay nasa good standing at mayroong job orders batay sa iyong skills. Malaki ang chance kung mayroon kang international experience sa skills trade na papasukin mo dito. May katagalan ang processing sa mga documents sa kalimitan. Ayon sa marami na ating nakapanayam ay inaabot ng isang taon. Ang advantage po na magdadaan kayo sa mga agency o mga recruitment agencies ay mapapadali nila yung proseso sapagkat alam nila, lalo uh, ang mga uh, employer ay talagang nangangailangan ng workers agad-agaran. So, alam nila kung paano ang gagawin para ma-meet yung demand ng employers dito sa Canada. Ang isa pa rin po, yung uh, L M I A na tinatawag. Yung validity kasi ng L M I A, yung Labor Market Impact Assessment, ay six months lang po. Pag nag-release ang employer o nakapagpasa ng uh, confirmation ng trabaho na may kakulangan dito sa Canada at kinakailangan ng kumuha sa labas ng Canada, ay six months lang upon issuance ng Social Development Canada dito. So yun yung ngayon hahabulin ng agency na hindi mapaso. Okay? At within time period, kinakailangan ma-deploy ang mga workers at mapadala sa mga employers na nagpasa ng mga job orders. Pangalawa, yung sa abroad. So, advantage sa abroad ay ayon sa mga nakausap natin na mga nakakuha sa job offer sa L M I A at nakapunta dito. Yung iba kalimitan talaga yung nakatrabaho ko pa. Okay? Mas mabilis ang pagpoproseso ng papel sa labas ng Pilipinas kumpara sa atin. Okay? Kaya ang ginagawa ng iba, gumagamit din sila ng mga placement agencies. Okay? Para mapabilis ang proseso. Uh, sila ay nag-a-apply na bago po mapaso yung kanilang visa, okay, sa other countries kung gusto na mag-cross country dito sa Canada. Gumagamit sila ng placement agency o recruitment agency at uh, bago mapaso yung kanilang visa, napapatsyempo, mayroon na silang uh, work permit going to Canada. Kaya ang ginagawa ng iba, nagbabakasyon sila ng Pilipinas. Pagbakasyon nila, Hindi sila babalik dun sa other Asian countries. Kung sa other Asian countries sila nagtatrabaho, diretso na sila ng Canada. Hmm. So, ibig sabihin, bago mapaso yung kanilang visa, nakasecure na sila ng panibagong work visa o work permit papunta ng Canada. So, tandaan po natin, mag-apply sa mga lehitimong recruitment agencies or placement agencies. Una yon. Pangalawa, syempre may job offer ka. Anong kalimitang uh, ano ng job offer o employment contract? Nandun syempre yung contact details ng company, ay yung inclusive dates ng iyong trabaho, uh, ano yung rate mo, hourly wage rate, tawag, ano, kung bibigyan ka ba ng training o may accommodations ka, may accommodation ka, at saka may, may insurance ba, at saka yung mga pangunahing benefits nakasaad kalimitan doon. Pangatlo, yung L M I A na nabanggit ko, Labor Market Impact Assessment. So yan po ay na-apply mismo ng employer sa Employment and Social Development Canada dito. Dapat po ay positive impact. Pag sinabi natin positive impact, ginawa na ng employer lahat ang kanilang magagawa. Nag-advertise na dito sa Canada, nagkaroon na ng uh, sapat na panahon para mag-advertise. Kailangan, kailangan nila ang worker pero wala talaga silang makuha. O walang nag-a-apply o walang mang qualified marahil. So, inahabol po nila na hindi mapaso yung L M I A na yon. Kasi tulad ng binanggit ko, anim na buwan lang yan. Mahal po ang pag-apply ng L M I A. At yan po ay sinearch ko, employer ang magbabayad. Kaya ayaw, syempre, ng mga employers na may additional expenses. Kaya pag sila'y gumastos, kinakailangan ay uh, matugunan kaagad yung kanilang pangangailangan. Marahil tanongin ng iba, meron ba namang uh, trabaho na hindi nangangailangan ng L M I A dyan sa Canada? Meron po. Pero yun ay mga uh, special cases tulad po ng intra-company or transferees. Sila yung mga uh, empleyado ng international organizations o multinational companies. Yun sila ay may mga highly specialized knowledge and skills. Hmm. Tulad po ng mga performing artists or self-employed tulad ng mga engineers at iba pa. Kung kayo po ang mayroong <clears throat> L M I A at may nagbigay sa inyo, may nagbigay sa inyo ng offer of employment o employment contract at may L M I A, personal, halimbawa hindi kayo gumawa ng, ng hindi kayo nagdaan sa agency, pwede naman po gawin yung gabay ang official website ng Canada government tungkol sa pagpunta dito bilang uh, worker. Secure ng work permit o visa. Nandun po lahat yan sa official website ng Canada.
So, una, tandaan po natin, secure or get a job offer sa Canadian uh, employer. So, pangalawa, yung LMIA nating nabanggit, employer ang nagbabayad po niyan, employer nag-a-apply sa Employment and Social uh, Development Canada. Uh, gather ang lahat ng mga requirements, mga documents, at uh, basahin muli yung page sa official website sa pag-apply at pagpapasa ng iyong application. Apply for work visa uh, permit or work permit. At saan po yan ipapasa? Sa pinakamalapit na uh, Canadian Embassy or consulates kung nasaan kayo. Okay. So, sundin ang requirements, lalo na ang pagpasa sa medical examination. Okay. Mag-attend ng interview kung kinakailangan. Hintayin ang pagpaprocess ng visa. Maging matyaga sa paghihintay. Hmm. Pag tayo swerte, matatanggap natin ang ating uh, work visa or permit batay po sa assessment ng case officer na humahawak ng inyong application. So, iniulit ko, ang advantage ng merong uh, recruitment or placement agency, gagabayan po kayo niyan mula sa simula ng application. May mga posibleng training pa na bigay sa inyo. Okay. So, karagdagang paalaala, palagiin po magsaliksik ng mga tamang impormasyon sa mga lehitimong websites, lalo na sa mga government websites. Saka, maging maingat po tayo sa mga narinig natin, napabasa, napapanood sa mga social media. Maglaan tayo ng panahon. Pag kayo may napanood, maglaan kayo ng panahon para ito i-verify sa mga government web pages o yung company na uh, nag-advertise ito. Kailangan po, pag yan po ay mga batay lamang o mga private messages o post sa F B or Messenger, maging maingat po tayo. Kasi dapat uh, ang pag-advertise po ng trabaho dito sa Canada ay nakasaad ang complete details ng employer o ng company. At yun ay paraan para ma-verify ninyo yung uh, legitimacy ng job offer or ng opening, job opening sa company nabanggit o kung binigay man sa inyo yan ng inyong kaibigan. Okay. Maging maingat po sa mga uh, nagsasabi, private message nyo ako kung, ta- kung gusto niyo magkaroon ng trabaho. Mag-ingat po tayo kahit sa kapwa natin Pilipino. Mag-ingat po tayo sa kanilang mga uh, matatamis na pananalita.
Kung talaga po yan tutulong, ibibigay sa inyo ang contact details ng company. At kung sa, sila naman po ay uh, may-ari o sila ay legitimate recruitment agency o meron silang sariling kumpanya, hindi po ay magdadalawang isip na ibigay din ang kanilang company uh, details. At kung ganun man, i-verify po o kung ano mang trabaho ang kanilang, makikita po niyo sa Job Bank Canada. Yan. Huwag magbibitaw ng pera, no, sa mga applications or processing fees. Inuulit ko, ang Canada po ay no placement fee country. Yan. Habang tayo naman ay naghihintay ng visa, patuloy, uh, matyaga tayo maghintay, at habang tayo naghihintay, tayo po ay magkaroon pa rin ng uh, inisyatibo na magbasa ng ilang mga impormasyon bilang paghanda ng pagpunta dito sa Canada. Kasi yung adjustment ninyo hindi man mabilis kahit kayo ay galing na sa ibang bansa. Ha? Habang naghihintay ng visa, magbasa sa mga web pages ng pamahalaan tungkol sa workplace and environment or workplace environment, work practices, labor laws, wages and benefits, yung sa kalusugan, yung weather and seasons, ang adjustment ninyo, at saka yung kultura mismo. Yung kultura, yung workplace environment. Pwede po yung kasipagan natin mga Pilipino ay maipakita natin, pero huwag po sa punto na tayo ay matitake advantage ng iba. So sa immigration status po, kung tayo nagkaroon ng work permit, oh, isang malaking advantage na. Okay? So pag natapos yan, maganda kung ma-extend at may sponsor kayo ng company mismo para magkaroon ng permanent residency. Hmm. Pag kayo in-sponsor ng company, o may certain contract uli kayo, gaano katagal, hanggang sa kayo ay maging permanent resident. Uh, kasi yung sa permanent residency, may certain time na dapat nandito kayo at saka meron mag-i-sponsor ng company, magagaranti na kayo ay may full-time job dito hanggang sa kayo ay maka-adjust. Yung residency to citizenship, medyo uh, iantabay lang natin yan kasi ang uunahin natin yung work to resident status. Hanggang dito lang muna tayo sa ating talakayan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ito ang Greg's InsighTalk, ang inyong kaagapay na pag-unawa sa mga kaganapan at nangyayari sa ating lipunan. Hanggang sa muli.